Kung paano nakikita ng mga tao ang mga tahimik at mga introvert na individual ang nagpapakita ng kanilang pangkalahatang pananaw sa introversion. Kaya kapag na-meet nila ang mga individual na ito, ang kanilang mga opinyon ay produkto ng kanilang mga bias at damdamin. Habang ang ilan ay humahanga sa mga tahimik at mga introvert, ang ilan naman ay ayaw sa mga taong ito. Narito ang iba't ibang paglalarawan ng ibang tao sa mga tahimik at mga introvert. Number 1. Walang pake. Ang lipunan ang nagbibigay diin sa mga expressive na pag-uugali bilang mga palatandaan ng pakikipag-ugnayan. Kaya ang mga tahimik na individual na hindi nagpapakita ng mga pag-uugaling ito ay maaaring isipin ng iba na hindi interesado kahit na ang kanilang pakikipag-ugnayan ay maaaring panloob o mas banayad. Ang pagkahilig ng mga tao na punan ang mga kakulangan ng impormasyon ay humahantong sa mga hindi pagkakaunawaan. Kapag ang mga tahimik at introvert ay hindi aktibong lumalahok, maaaring isipin ng iba na wala silang interes sa halip na isaalang-alang ang posibilidad na pinoproseso lang nila ang impormasyon sa ibang paraan. Ang mga pagkakaiba sa kultura ay nakakaimpluwensya rin sa mga pananaw na ito. Sa ilang mga kultura, ang katahimikan ay pinahahalagahan at nakikita bilang isang tanda ng respeto, habang sa iba naman ito ay maaaring bigyang kahulugan bilang pag-iwas. Ang mga personal na karanasan ay maaaring magpatibay sa paniniwalang ito. Kung ang isang tao ay nakatagpo ng mga tahimik na individual na hindi interesado o malayo, maaari nilang gawing pangkalahatan ang pananaw na ito sa lahat ng mga tahimik at mga introvert. Number 2. Mahiyain. Ang extroversion ay madalas na mas pinapahalagahan sa maraming kultura na humahantong sa isang pagpapalagay na ang mga hindi pala kaibigan ay introvert o mahiyain. Ang sobrang pagpapasimpleng ito ay binabalewala ang pagkakaiba-iba ng mga personalidad at estilo ng komunikasyon na umiiral. Ang mga stereotype na ang mga introverts ay tahimik at mahiyain ay prevalent na sa media at sa pop culture. Ang exposure na ito ay lumilikha ng isang mental shortcut na nagiging sanhi sa mga tao na iugnay ang katahimikan sa mga katangiang ito nang hindi isinasaalang-alang ang iba pang mga posibilidad. Ang pag-aakala na ang katahimikan ay nagpapahiwatig ng pagkamahiyain o introversion ay maaaring magmula sa kakulangan ng pag-unawa sa mga pagkakaiba sa pagitan ng mga konseptong ito. Ang pagkamahiyain ay panlipunang anxiety o kakulangan sa ginhawa, habang ang introversion naman ay tumutukoy sa kung paano nakakakuha ng enerhiya ang isang individual sa loob. Kaya ang mga personal na karanasan at pakikipag-ugnayan sa mga tahimik at mga introvert na individual ay maaaring magpatibay sa mga perception na to. Dahil ang mga introvert na individual ay madalas na mas gusto ang mas tahimik na mga kapaligiran, ang ugnayan sa pagitan ng katahimikan at introversion ay maaaring mas malakas kaysa sa totoo.
Number 3. Insecure. Ang mga tao ay may posibilidad na umasa sa mga nakikitang mga pahiwatig para sa pag-unawa sa mga emosyon. Ang mga tahimik na individual ay maaaring hindi magpakita ng hayagang mga palatandaan ng kumpiyansa na humahantong sa mga pagpapalagay na sila ay insecure. Ang panloob na kumpiyansa na maaari nilang taglayin ay hindi laging madaling makita, gayon din ang mga personal na karanasan. Kung ang isang tao ay nakikipag-ugnayan sa mga tahimik na individual na nagpapahayag ng kawalan ng kapanatagan, maaari nilang gawing pangkalahatan ang pananaw na ito sa lahat. Nag-aambag din ang mga pagkakaiba sa kultura at ang mga kulturang binibigyang diin ang mga extroverted na ugali. Ang mga tahimik ay maaaring bigyang kahulugan bilang insecure kahit na hindi ito tumpak na nagpapakita ng damdamin ng isang individual. Kaya ang paniniwala na ang mga tahimik na tao ay walang katiyakan o mahiyain ay nagmumula sa lipunan, cognitive biases, oversimplification, personal na mga karanasan at kultural na impluwensya. Ang pagkilala na ang katahimikan ay maaaring magmula sa iba't ibang mga sources at hindi kinakailangang sumalamin sa panloob na damdamin ay maaaring humantong sa isang mas malawak na pag-unawa. Number 4, mahiwaga. Madalas naiintriga ang mga tao sa mga taong nagpapakita ng mga tahimik na pag-uugali na nag-uugnay ng aura ng misteryo sa kanilang mga kilos. Ang katahimikan ay minsan nakikita bilang isang pagkakataon para sa mga spekulasyon sa kawalan ng lantad na komunikasyon. Ang mga tao sa paligid ay iniiwan sa kanilang sariling mga pag-unawa upang maunawaan ang mga iniisip at damdamin ng mga tahimik at mga introvert na tao. Ang kakulangan ng mga tahasang impormasyon na ito ay humahantong sa pagbuo ng mga imaginative na salaysay sa kanilang paligid na sa gayo'y nagpapasigla sa kanilang pagkamisteryoso. Ang kaibahan sa pagitan ng outgoing at mga tahimik ay gumaganap ng isang papel sa isang mundo na nailalarawan sa pamamagitan ng patuloy na pagsasalita. Ang mga pumipili ng tahimik na pagmumuni-muni ay namumukod tangi. Ang kaibahan na ito ay lumilikha ng isang hangin ng palaisipan habang ang mga tao ay natural na nagtatanong kung ano ang nangyayari sa loob ng kanilang isipan. Ang tahimik na pagkilos ay kadalasang nagdudulot ng kasiyahan sa sarili at kalayaan. Ang mga tahimik na individual ay tila kontento na sa kanilang mga iniisip at hindi gaanong umaasa sa mga panlabas na pagpapatunay. Ang pagtitiwala sa sarili na ito ay maaaring maging kaakit-akit sa iba na naghahangad na maunawaan ang kanilang mga pinanggagalingan. Number 5, paninindigan. Ang lipunan ay madalas na iniuugnay ang pagiging assertive sa vocal expression at panlabas na kumpiyansa. Ang mga tahimik na individual na may posibilidad na maging mas tahimik sa kanilang komunikasyon ay maaaring hindi makasunod sa mga expectations na to.
Ang kaibahan na ito ay maaaring humantong sa pag-aakalang kulang sila sa paninindigan, pero ang totoo ay kaya nilang ipahayag ang kanilang sarili sa kanilang sariling paraan. Maaaring mas gusto lang ng mga introvert na iwasan ang komprontasyon o mga hindi kinakailangang salungatan. Maaari nilang piliin ang diplomasya at maingat na pagsasaalang-alang sa halip na makisali sa mga agresibo at puwersahang komunikasyon. Ang kagustuhang ito ay madalas na binibigyang kahulugan bilang kakulangan ng paninindigan kahit na ang kanilang diskarte ay nakaugat sa isang pagnanais para sa pagkakaisa. Kaya't ang ugali na maliitin ang paninindigan ng mga tahimik at mga introvert ay maaaring magmula sa maling pagkakaunawa ng introversion. Ang mga introvert na individual ay madalas na nakikibahagi sa mga maaalalahanin at sinasadyang komunikasyon na pinipili ang kanilang mga sandali upang magsalita. Ito ay maaaring maling makita bilang kakulangan ng paninindigan kahit na sila ay mapamilit sa kanilang sariling isinasaalang-alang na mga paraan. Ang maling kuro-kuro na ang mga introvert ay walang paninindigan ay nagmumula din sa maling pagkakaunawa sa kanilang estilo ng komunikasyon at mga expectations. Number 6, grupo. Sa mga group settings, madalas na inuuna ang mga extrovert na pag-uugali na madaling nakikita at naririnig. Ang mga tahimik at introvert na maaaring hindi aktibong nakikipagkumpetensya para sa atensyon o nangingibabaw sa mga pag-uusap ay maaaring matabunan ang kanilang mga kontribusyon. Ang pagkiling na ito sa mas malakas na boses ay maaaring humantong sa mga ideya at insights ng mga introvert na hindi pinapansin o binabasura. Ang kultural na pagkiling tungo sa pagiging mapamilit at pagiging lantaran ay maaaring humantong sa hindi pagpapahalaga sa mga katangian ng mga tahimik na individual. Ang mga katangian tulad ng pagsisiyasat sa sarili, maingat na pakikinig at maalalahanin na pagsusuri ay hindi laging nakikita kaagad. Ngunit maaaring maging napakahalaga sa mga talakayan ng grupo at sa mga decision-making. Ang mga tahimik na individual ay maaaring hindi palaging aktibong nagpo-promote ng kanilang mga tagumpay o ideya na hindi sinasadyang nagiging sanhi ng kanilang mga kontribusyon na hindi napapansin. Ito ang kaibahan sa mga mas mapanindigang individual na madaling hina-highlight ang kanilang mga nagawa. Ang undervaluing ng mga tahimik at introvert ay nauugnay din sa mga maling kuro-kuro tungkol sa pamumuno. Ang archetype ng isang pinuno ay madalas na nauugnay sa karisma at vocal presence kaysa sa mas tahimik na mga katangian ng epektibong delegasyon, malalim na pag-unawa at empathetic na gabay. Number 7, maalalahanin. Marami ang naniniwala na ang mga hindi nakikisali sa mga small talks ay madalas na malalim mag-isip.
Ang mga tahimik at introvert ay may posibilidad na magsalita ng mas kaunti at mas nakikinig na nagbibigay ng impresyon ng pagiging nakalaan. Ang kanilang selective communication ay kadalasang humahantong sa isang pangunawa ng pagiging maalalahanin. Ang lipunan ay nilalarawan ang katahimikan bilang pagmumuni-muni. Sa isang mundo na madalas na pinangungunahan ng ingay at mabilis na pagpapalitan, ang katahimikan ay nangingibabaw. Ang kaibahang ito ang nagpapatibay sa ideya na ang mga tahimik ay naglalaan ng oras upang maproseso ang impormasyon ng malalim bago magsalita. Gayun din ang tahimik na pag-uugali ay madalas na humahantong sa iba upang ipakita ang isang pakiramdam ng lalim sa mga individual na ito. Ang kakulangan ng agarang pagsisiwalat ng sarili ay maaaring bigyang kahulugan bilang tanda ng pagsisiyasat sa sarili at malalim na intelektual. May papel din ng mga cognitive bias. Ang halo effect ay maaaring humantong sa mga tao na magkaroon ng mga positibong katangian tungkol sa isang tao batay sa isang nakikitang katangian. Kung ang isang tao ay tahimik, maaari silang isipin na merong maraming positibong katangian, kabilang na ang pagiging maalalahanin. Kaya ang pag-unawa na ang mga tahimik at introvert ay nakalaan at maalalahanin ay mula sa kanilang pag-uugali, societal norms, cognitive biases at mga kaibahan na ipinapakita nila sa isang maingay na mundo. Hindi lahat ng mga tahimik at introvert ay maaaring mag-embody ng mga katangiang ito. Ang pang-unawa ay madalas na lumilitaw dahil sa kung paano sila nagnanavigate sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. At number 8, tahimik. Dahil sa kanilang likas na ugali, ang mga tahimik at mga introvert ay kadalasang nauugnay sa mga positibong katangian na nagpapatibay sa pangunawa na sila ay nakikinig ng mabuti. Ang kaibahan sa pagitan ng kanilang katahimikan at ng mas vocal na mga individual sa kanilang paligid ang nagpapatingkad sa kanilang pakikinig. Sa mga group settings, ang mga hindi gaanong nagsasalita ay nagiging mas kapansin-pansin para sa kanilang attentive na presensya. May papel din ng mga pamantayang pangkultura. Sa maraming kultura, ang pagiging mabuting tagapakinig ay tinuturing na tanda ng respeto at konsiderasyon. Sa makatuwid, ang mga tahimik ay maaaring ituring na kumakatawan sa mga bertud na ito dahil sa kanilang maliwanag na kagustuhan sa pakikinig. Ang pangunawa na ang mga tahimik at mga introvert ay mas nakikinig kaysa nagsasalita ay nag-ugat sa mga nakikitang pag-uugali at mga pamantayan sa kultura. Shoutout sa mga nag-comment last upload na maraming nakaka-appreciate sa mga introvert dahil sa mga ugaling ito. Shoutout kay Josie Domingo. Sabi niya, totoo lahat ng sinabi mo dito, Sir eypii. Pero talaga ayaw nila sa akin. I don't mind if they don't really like me. I'm not gonna die. Neither getting rich if they don't like me. I'm tired and fed up by pleasing all people. I have been cared and loved them genuinely. Integrity is important for being introverted also. Thanks to you, I wish you more success on your channel and long life, of course.
Shoutout din kay Introvert Cat, Nerissa Malapit, Nick Reyes, Innocent Coastal Beach, Sherwin Manangan at kay Maricar Asis. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang tungkol sa video na to at pipili kami ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Kadalasan ay tinitignan ng mga tao ang isang introvert o tahimik na tao bilang isang taong nakalaan, mahiyain o malayo. Ang mga introvert ay nami-misunderstood bilang walang interes o hindi madaling lapitan dahil may posibilidad silang umiwas sa malalaking pagtitipon o labis na mga small talks. Sa halip na maghanap ng atensyon, mas gusto nilang magmasid at makinig. Kadalasang pinahahalagahan ang malalim at makabuluhang pag-uusap kaysa sa mga kaswal na pakikipag-ugnayan. Ang kanilang kalmadong pag-uugali ay maaaring mapagkamalan bilang isang kakulangan ng sigasig. Ngunit sa katotohanan, ang mga introvert ay madalas na mapanimdim, maalalahanin at deliberate sa kanilang mga aksyon. Maraming pinahahalagahan ang pag-iisa bilang isang paraan upang muling mag-recharge at opportunity para magkaroon ng isang mayamang panloob na mundo na hindi nila palaging ipinapahayag sa panlabas. Alam mo ba na napakaraming nakaka-appreciate sa mga ugali ng isang introvert? Panoorin mo sa video na to.